Pamagat, Ang Lazy Ant and the Big Lesson. Noong unang panahon, sa gitna ng mataong kagubatan, may nakatirang kolonya ng masisipag na langgam. Palagi silang abala sa pangangalap ng pagkain, paggawa ng kanilang pugad, at pagtutulungan upang mapanatiling ligtas ang kanilang kolonya. Gayunpaman, kabilang sa kanila ay isang maliit na langgam na nagngangalang Andy. Hindi tulad ng ibang mga langgam, kilala si Andy sa pagiging tamad. Habang ang iba pang mga langgam ay tumatakbo sa paligid, nagbubuhat ng mga mumo at mga dahon, si Andy ay uupo sa ilalim ng isang makulimlim na dahon, pinapanood silang nagtatrabaho. "Bakit ako magtatrabaho ng husto kung maraming pagkain sa paligid?" sasabihin ni Andy. Iiling-iling ang ibang mga langgam at susubukan siyang kumbinsihin, ngunit hindi nakinig si Andy. Isang maaraw na umaga, ang kolonya ng langgam ay umuugong sa pananabik dahil inutusan ng reyna langgam ang lahat na maghanda para sa paparating na tag-ulan. Alam ng mga langgam na kailangan nilang mangolekta ng mas maraming pagkain hangga't maaari bago dumating ang ulan o sila ay magugutom. Ngunit si Andy, gaya ng dati, ay nakahanap ng magandang maaliwalas na lugar sa ilalim ng isang kabute at nagpasyang matulog sa halip. "Mag-iipon ako ng pagkain mamaya," bulong niya sa sarili. "Ang ulan ay hindi darating anumang oras sa lalong madaling panahon." Ang mga araw ay naging linggo at ang ibang mga langgam ay walang pagod na nagtatrabaho. Pinupuno ang kanilang imbakan ng mga buto, butil at makatas na prutas. Pero tinatamad lang si Andy, paminsan-minsan ay nilalamon ang pagkain na inipon ng iba. Isang araw, nagsimulang magtipon ang maitim na ulap sa kagubatan at naging malamig ang hangin. Bumuhos ang ulan, naging maputik na gulo ang dating tuyong lupa. Ang mga langgam ay umatras sa kanilang maaliwalas na pugad sa ilalim ng lupa, ligtas at mainit. Ngunit si Andy, na nakatulog sa labas, ay nabasa. Nanginginig at gutom, sumugod si Andy sa pasukan ng kolonya. Kumatok siya sa pinto at tumawag, "Papasukin mo ako, nilalamig ako at nagugutom." Ngunit nang buksan ng mga langgam ang pinto, malungkot silang tumingin kay Andy. "Binalaan ka namin," sabi ng isa sa matatandang langgam. "Nagsumikap kaming maghanda para sa tag-ulan, pero pinili mong maging tamad. Ngayon, may sapat na pagkain lang tayo para sa mga tumulong."
Kumalabog ang tiyan ni Andy sa gutom at nakaramdam siya ng matinding panghihinayang. "I'm sorry," sabi niya sabay baba ng ulo. "I was wrong. Dapat tumulong ako." Ang reynang langgam na matalino at mabait ay nakinig sa paghingi ng tawad ni Andy. Pagkatapos ng mahabang paghinto, sinabi niya, "Bibigyan ka namin ng isa pang pagkakataon, Andy. Ngunit sa pagkakataong ito, kailangan mong magsumikap at patunayan ang iyong sarili sa kolonya." Nagpapasalamat sa pagkakataon, nangako si Andy na babaguhin ang kanyang mga paraan. Nang huminto ang ulan, nagsumikap siya ng husto kaysa sa iba. Binuhat niya ang mabibigat na butil, nangalap ng mga nahulog na buto at nag-ayos pa ng mga bahagi ng pugad. Nagulat ang ibang langgam nang makita ang bagong ugali ni Andy. Sa paglipas ng panahon, naging isa si Andy sa pinakamasipag na langgam sa kolonya. Natutunan niya ang halaga ng pagtutulungan ng magkakasama at ang kagalakan ng pagiging bahagi ng isang bagay na mas malaki kaysa sa kanyang sarili. Binalikan siya ng ibang mga langgam at hindi na siya ang tamad na langgam na dati nilang kilala. Mula sa araw na iyon, sa tuwing nagtitipon ang mga ulap, naaalala ni Andy ang aral na natutunan niya at doble ang pagsisikap na maghanda. At ang kolonya ay namuhay ng maligaya, alam na maaari silang palaging umasa sa isa't isa, kahit na ang mga oras ay mahirap. Moral ng kwento: ang katamaran ay maaaring magdala ng kaginhawaan sa isang sandali, ngunit ang pagsusumikap at paghahanda ang tunay na nagdudulot ng kaligayahan at katiwasayan.